Narito na ang nagbabagang risulta ng 2PM draw, araw ng Sabado, March 16, 2024. Para sa 2D Lotto, 17, 6 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 5, 9, and 8 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon. Thank you